Are you ready?
Sa dami ng pagsubok na pinagdaanan ko, ito na ang pinakamabigat at pinakamahirap na pagsubok na dinadaan ko araw-araw.
Madilim nandyan.
Sobrang hirap. Hindi ko alam sa araw-araw kung kakayanin ko pa yung sakit na nararamdaman ko.
Di ka pa dyan.
Kung gagaling pa ba ako. Marami akong tanong sa aking sarili. Pero Lord, ikaw na pong bahala sa akin.
Pangit si Mika.
Alam ko po meron kang plano para sa akin.
Hindi ba Siyam.
Ganun pa man, lubos pa rin po akong nagpapasalamat sa iyo at sa mga taong nandyan para sa akin. Kayo na pong bahalang magsukli sa lahat ng kanilang kabaitan. Panginoon, tulungan niyo po akong malampasan. Wala po akong karapatan na umangal sa inyo. Pero ako po'y lumalapit, tiklop tuhod. Ama, ako po'y inyong tulungan at inyong pagalingin. Kung ako man po ay nagkasala, ako po'y humihingi ng kapatawaran. Araw-araw, tinatanong ko sa aking sarili, alam ko hindi ako naging mabuting tao, pero po ako'y naging tapat sa inyo. Ganun pa man, ang pagsubok na ibinigay niyo para sa akin, ay alam ko pong kayo lamang ang nakakaalam. Panginoon, tulungan niyo po ako. Nais ko pong bumalik sa aking normal na buhay. Napakabigat, napakahirap, pero ako po'y lubos na naniniwala sa inyo. Na tanging kayo lang po ang aking kakapitan. Bigyan niyo po ako ng lakas ng loob para labanan ang sakit at lungkot at paghihirap na aking nararamdaman. Patawad, Ama.
Tulungan niyo po ako. Ako po ay kumakatok sa inyong mga puso, humihingi ng tulong para po ako'y maoperahan. Ang inyong mga panalangin ay napakalaking tulong din para sa akin. Sa mga taong tumulong sa akin at hindi ako iniwan,
Okay.
maraming salamat po. Si God na po ang bahalang magsukli sa inyong mga kabaitan. Muli, ako po'y nagpapasalamat sa inyong lahat. Mapagpalang araw po.